Ah, good morning po. Ang video nga pala ito ay ginawa ko para maging guide doon sa mga customer ni Mama Divina yung naghihilot. Kasi iba kasi hindi nila alam paano pumunta dito sa Midland, sa bagong bahay nila ni Mama, kung saan sila nakakuha, at dito na rin po siya naghihilot ngayon. Ay, para dito sa ibang customer na hindi pa nila alam. Kaya ito, what's this? Ah guys, ito nga pala yung way para papunta dun kila Mama sa Midland. Yan. Kung nandito kayo sa Sirang Lupa, road po to ng Sirang Lupa. Yan, meron tayo ditong uh, landmark na may simbahan. <coughs> May dali po dyan sa may gilid yan, dyan, banda. Papunta na po yan ng sa Ilaya Resort sa Sirang Lupa yan. Papunta sa Ilaya Resort, sa M C D C, to Asia one. Yan po yung way na yan. Tapos ito namang way na to, ito na po yung papasok dito sa may Midland or sa Mahada Out kung tawagin. Boundary po yan ng Mahada Out saka ng Sirang Lupa. Yan, makikita niyo sa Google Map yan. Ito na po yung pinaka uh, subdivision nila, yung Midland four kung tawagin. Purok four po ito mga guys yan. Makikita nyo yan, may karatula pa nga dyan si Mama dati. Pero ngayon meron pa rin ata dun sa labas. Ito yung papasok. At ito yung itsura ng mismong bahay ni nila Mama. At ito nga yan si Mama. Oh. So ayun mga uh, guys, uh, nakita nyo naman kung saan, uh, paano pumunta dito sa bahay nila ni Mama. May guide naman, pinakita ko sa inyo at napanood nyo sa Google Map. Ayan, uh, madali lang naman pumunta dito kung galing kayo ng M C D C yon. Pwede nyo kayo pumunta dito lang naman sa pinaka landmark nila dyan sa may Dali, sa may Sirang Lupa. At uh, sa paghilot din pala ni Mama, meron siyang binebenta dito na tinatawag nilang, ah, tinatawag niyang herbal mix kung tawagin. Ito nga pala yun. <clears throat> Napakasarap din ito kasi ano siya, hindi lang talaga siya, tinatawag ng iba kasi dito is parang gamot yung nabili dito, pabili daw ng gamot, pero hindi siya gamot na, herbal siya. At maraming benepisyo ito na makakatulong sa katawan natin, tulad ng talagang kung may lagnat kayo, yan, maraming benepisyo to na although nakakagaling din talaga daw siya. Tsaka may isa din sa mga customer ni Mama na halos hinahakot na to, binibili ito ng maramihan. Kasi nga, uh, parang gamot na din doon sa kanyang nararamdaman at ito daw yung nakakagaling. Kaya pag may bagong deliver si Mama, halos binibili niya na uh, marami-marami para talagang ano daw yun, stock na rin yun sa kanya kasi marami nga nabili nito. At ito pala mga guys yung pinaka-benepisyo na makukuha mo sa kanila. Ah, meron siyang ingredients dito. Ito nga pala yung ingredients niya. Meron siya ditong kanigang, kung tawagin. Kaning, kaningag, kaningag pala. Sibukaw, lunas, himag, dugaon, bulangon, danag, fruits, panyahan, tawa, tawa, mangustin, moringa, savana, paragis, lagundi, vegetables. Yon. Yan yung mga ingredients, ingredients niya. <clears throat> Ang pwedeng ano nito mag-inom is sa dosage naman, adult two ta uh, tablespoonful before each meal. Sa mga bata naman, one half to one tablespoon full before each meal.
At uh, tsaka ito may expiration nga pala siya. Makikita na iyan. Expiration table niya para siyang ano, calendar. Yung black na yan, yung mga dot na black, ayun yung expiration niya. Ngayon yung buwan niya expiration is June thirty, twenty twenty-six. Yan. Next year pa siya ma-expired. Manufactured by, distributed by Quitams Marketing. Yan, Davao City pa pala ito mga koys. Tsaka ito na may mga health benefits niya na matatanggap nyo. Kung meron kayong U T I, cold, ulcer, fever, goiter, coat, animals, asthma, arthritis, stomach, stomach ache, yan, relapse, bulghat, bughat kung tawagin yung binat, yan. Biri-biri, diabetes, hepatitis, dysmenorrhea, anti-dengue, yan, marami pang iba, yan. Tapos nagbuboost din to ng immune system natin. Reduce small milk for breastfeeding mother, yan. Isa rin to pala guys sa ano, uh, ininom ko nung nagkatrangkaso ako. Ngayon, pansin nyo medyo ngungo pa ako ngayon kasi kakagaling-galing natin sa trangkaso. Pero isa to tayo ininom ko kasi napakaganda niya talaga. Uh, <clears throat> mawawala yung panginginig mo, yung panlalamig mo, ayan, pananakit ng katawan, maganda siya. Ayan. Kaya yung mga customer ni mama dyan na nagpapahilot dito, tapos medyo talagang meron silang nararamdaman din sa katawan nila, yan, extrahan nyo na lang to, bilhin nyo na rin, no? Uh, two hundred fifty lang to isang bote. Meron na siyang uh, two hundred fifty milliliters. Yan. Madami na rin siya. Halos ma ano mo na rin to, may inom mo halos. Kung depende sa'yo kung gaano mo siya ka inumin madalas or ano, three times a day o ano, kung gusto mo agad may epekto. Yan. Ang lasa nito is ano siya, manamis-namis na medyo maasim-asim na para kasi ano siya eh, oh. Makikita mo, more on fruits saka vegetables siya na pinaghalo. Maganda rin siya. Kaya hanggang dito na lang. Thank you.